Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Brigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Regional Project Monitoring Committee bumalangkas na ng protocol para sa Flood Control Project Review.
House Majority Leader Sandro Marcos iginiit na kwalipikado siya sa posisyon.
Ilang lugar sa Luzon, mga kabrigada, nagkansela ng pasok o pasok dahilan sa malakas na habagat.
Napaulat na nasawi sa habagat at mga bagyo, umakyat pa sa 34.
Mahigit 6.6 million individuals apektado.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, July 29, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada Regional Project Monitoring Committee bumalakas na ng protocol para sa Flood Control Project Review. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihahanda na ng Regional Project Monitoring Committee o RPMC ang mga hakbang kaugnay ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na suriin ang lahat ng flood control project sa bansa. Sa post-SONA discussion kaninang umaga, sinabi ni Usec Rosemary Edillon ng DepDev na bahagi ng Regional Development Council ang RPMC. Binubuoan niya ito ng mga kinatawan mula sa piling ahensya ng pamahalaan at ng private sector. Matagal na raw na tungkulin ng RPMC ang pagmomonitor ng mga proyekto sa iba't ibang rehiyon, ngunit dahil sa dami ng mga ito, nagkakaroon ng prioritization sa mga nasusuri. Bunsod ng utos ng Pangulo, tiniyak ni Edillon na ipaprioritize ng RPMC ang listahan ng flood control projects na isusumite ng Department of Public Works and Highways. Habang hinihintay ang listahang ito, kasalukuyan ng binabalangkas ng RPMC ang protocol para sa magiging review process upang matiyak na patas at objective ang pagsusuri sa mga proyekto. Ayon kay Edillon, hindi ito magiging witch hunt, lalo't may kinatawan mula sa private sector na aktibong kalahok sa proseso. Tiniyak din ng RPMC na agad nilang isusumite sa RDC at sa Pangulo ang resulta ng kanilang pagsusuri sa sandaling makumpleto ang listahan ng mga proyekto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bago Brigada Balita Nationwide.
Mga nailatag naman na hakbang para sa education sector sa SONA, winelcome ni DepEd Secretary Angara. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Simpleng lengguwahe at simpleng mensahe. Ito ang paglalarawan ni Department of Education na DepEd Secretary Sonny Angara sa naging State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon. Ayon kay Angara, kasabay ng pagiging simple ng SONA, tutok naman ito sa pangailangan ng karaniwang Pilipino. Idiniin din niyang nakatutuwa ang ibinigay na atensyon ng Pangulo sa mga isyu sa edukasyon. Panigurado anya na marami ding maiaangat sa kahirapan ng magiging bagong scholarship program ng pamahalaan sa kolehiyo. Matatanda ang ilan sa mga nabanggit sa SONA ay ang pagtitiyak sa suporta sa mga guro. Ayon sa presidente, asahan na ng mga teachers ang pag-alalay ng pamahalaan sa gitna ng mga sakripisyo ng mga ito para sa mga estudyante sa pamagitan ng mga high-tech na mga materials. Makatatanggap na rin daw ng kabayaran ang mga teachers para sa teaching overload at labis-labis na oras ng pagtatrabaho. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nabigo daw na bigyang linaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address or SONA ang ilang pangunahing isyu sa agrikultura ayon yan sa grupo ng mga magsasaka. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Department of Agriculture former Secretary Leonardo Montemayor, sinabi nitong hindi sapat ang nabanggit ng Pangulo ukol sa matagal ng problema sa pamamahagi ng lupa at kakulangan ng suporta sa local production. Giit pa ni Montemayor, maraming magsasaka ang nananatiling walang titulo sa lupa, lalo na sa mga pribadong lupain.
As far as I know, for the moment, siguro kalahating milyong ektarya pa eh. Ang mga magsasaka na matagal na pong umaasa, masasakupan po sila ng kwan din, land transfer operations ng DAR. Pero kwan eh, mukhang hindi na po pinapansin yan eh. So ang dami pong na kwan po, farmers naghihintay. Plus the fact that hindi lang po sa private agricultural lands, eh, naghihintay kung ano ba talaga ang programa.
Bukod pa dito mga kabrigada, binanggit din niya na bagamat ipinagmamalaki ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA na kaya nang ibenta ng 20 pesos kada kilong bigas nang hindi nalulugi ang mga magsasaka, hindi pa rin ito sapat. Kaya nananawagan ng grupo sa gobyerno na tutukan ang agrarian reform upang masigurong makikinabang ang mga tunay na magsasaka.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, House Majority Leader Sandro Marcos, iginiit na kwalipikado siya sa posisyon. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi hadlang ang edad para kay House Majority Leader Sandro Marcos upang magampanan ang bagong tungkulin ngayong 20th Congress. Ayon kay Marcos, kwalipikado siya bilang leader ng mayorya dahil meron siyang sapat na karanasan tulad ng pagiging Senior Deputy Majority Leader noong 19th Congress. Isang karangalan aniyang mahalal bilang Majority Leader, bagamat noong una ay hindi pa umano siya interesado sa posisyon. Ngunit marami anya lumapit sa kanya. Giit pa ng Presidential Son, hindi kompromiso ang pwesto niya at sa halip ay mas mabuting tingnan o obserbahan muna ang kanyang trabaho at performance. Bilang majority leader, kanyang sisiguruhin na ang mga panukalang batas ay maipapasa sa tamang panahon at magiging efficient. Sakali namang merong lapses, delay o anumang hold-up sa trabaho, kusa umano siyang mag-aalok ng resignation bilang majority leader. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman mga kabrigada ng Department of Tourism or DOT na mas palalawakin pa nito ang sektor ng turismo upang makalikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Ito'y tugon kasunod sa naging panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address kahapon na matugunan ang natitirang 4% ng mga Pilipinong walang hanap buhay. Ayon pa kay Tourism Secretary Cristina Frasco, handang tumugon ng turismo sa hamon ng pagbibigay ng disenteng kabuhayan sa mas maraming mga mamamayan sa pamamagitan ng isang globally competitive at inclusive industry. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, tinatayang nasa 6.75 milyon na ang direktang nagtatrabaho sa sektor ng turismo, bukod pa sa mahigit 10 milyong Pilipinong nakikinabang sa mga kaugnay sa kabuhayan. Sabi pa ni Frasco na kasama sa kanilang plano ang pagpapalakas ng halal industry at mga proyektong pang-imprastruktura para mapabuti ang karanasan ng mga turista.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, desisyon ng korte sa impeachment trial. Kailangang sundin upang maiwasan ang constitutional crisis ayon yan kay Senate President Escudero. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi inaalis ni Senate President Chiz Escudero ang posibilidad na baka mapag-usapan nila sa kanilang caucus mamaya ang tungkol sa impeachment trial. Pero ayon kay Escudero, ang tindig ng Senado para dito ay magbabase hindi lamang sa kanya, kundi nga sa kanilang lahat bilang deliberative body. Ngunit kung siya raw ang tatanungin, iginiit naman niya na bilang abogado, mahalaga sundin ang anumang utos na ilabas ng Korte Suprema upang maiwasan ang anumang constitutional crisis. Dagdag pa niya, kung hindi ito susundin ay maaaring tingnan ng mga karatig bansa ang Pilipinas bilang banana republic na ginagawa lang ang sariling gusto.
Nilinaw naman din nito na pagpapasyahan pa rin nila ito sa Senado, bagamat kung siya raw ang tatanungin ay wala naman siyang nakikitang dahilan para hindi sundin ang desisyon ng korte. Matatandaan, ayon sa desisyon ng korte, walang hurisdiksyon ang mataas na kapulungan sa paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte bilang simula pa nga lang daw ay void na ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, suspendido ang klase sa ilang lungsod at bayan sa Luzon ngayong araw na ito, Martes, July 29. Ito ay dahilan sa malakas na ulan at hangin dulot ng Southwest Monsoon or habagat. Apektado ang mga lugar ng Region 1 gaya ng Dagupan City, Agoo at San Fernando sa La Union, pati na rin sa ilang bayan ng Pangasinan tulad ng Aguilar at Bolinao. Sa Central Luzon naman, suspendido rin ang klase sa Masantol, Pampanga, habang sa Cordillera Administrative Region naman ay ang Benguet at Peñarrubia dyan sa Abra. Ayon pa sa PAGASA, mga kabrigada, magpapatuloy ang pag-ulan sa Metro Manila at karamihan ng Luzon maliban sa rehiyon ng Mimaropa at Bicol. Pinapayuhan ng mga mag-aaral at mga magulang na manatiling alerto sa mga susunod na abiso hinggil sa lagay ng panahon.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mga napaulat na nasawi sa habagat at mga bagyo, umakyat pa sa 34. Mahigit sa 6.6 million individuals apektado. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga napaulat na namatay dahil sa epekto ng habagat at mga bagyong Crising, Dante at Emong. Sa tala ng NDRRMC, umabot na sa 34 ang napaulat na nasawi, habang 18 ang nasugatan at 7 pa ang patuloy na pinaghahanap kaugnay ng mga pagbaha at malalakas na pag-ulang dulot ng habagat at magkakasunod na bagyo sa bansa. Sa kabuuang bilang ng mga nasawi, dalawa pa lamang ang kumpirmado habang ang iba ay patuloy pang biniberipika ng mga otoridad. Samantala, pumalo na sa mahigit 1.8 million families o katumbas ng 6.6 million individuals ang kabuuang naapektuhan ng kalamidad sa higit 7,000 barangay mula sa 17 rehiyon sa buong bansa. Sa naturang bilang, 33,694 families o 113,646 katao pa ang kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation centers habang patuloy ang pagbibigay ng tulong mula sa mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita
Ang LTO naman, mga kabrigada, i-waive na ang multa sa mga late vehicle registration, pag-renew ng lisensya at traffic violation sa mga lugar na naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Land Transportation Office na hindi na nila sisingilin ang mga multa para sa late vehicle registration, renewal ng driver's license at traffic violations sa mga lugar na naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo. Sakop ng memo na pirmado ni Acting Assistant Secretary Attorney Greg Pua ang mga transaksyon mula July 21 hanggang 25. Pinalawig din ang bisa ng rehistro at lisensya hanggang August 8. Bukod dito, hindi na rin papatawan ng multa ang mga sasakyang binili sa parehong petsa kahit hindi agad na irehistro. Ang deadline para sa pagbayad ng traffic fines na walang karagdagang multa ay itinakda rin sa August 8. Ang hakbang na ito ay tugon sa epekto ng Bagyong Crising, Dante at Emong na nagdulot ng malawakang pagbaha at nakaapekto sa mahigit 2.7 milyong Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, nagpasalamat ang Department of Foreign Affairs sa pamahalaan ng United Arab Emirates sa pagbibigay ng humanitarian pardon sa 68 Pilipinong detainee sa kanilang bansa. Ito ay kasabay ng pagdiriwang ng Eid al-Adha nitong nakaraang buwan. Ayon sa DFA, ang hakbang na ito ay nagpapakita ng matibay na ugnayan ng dalawang bansa at itinuturing na isang mahalagang biyaya para sa mga pamilya ng mga napalaya. Dahil dito patuloy ang koordinasyon ng ahensya upang matulungan ang mga ito sa kanilang pagbabalik sa Pilipinas.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Inaasang babalik naman, kabrigada, sa normal ang presyo ng gulay sa loob ng 1 hanggang 2 linggo ayon yan sa Department of Agriculture. Ayon pa kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, mabilis ang paggalaw ng presyo ng mga gulay kaya posible itong bumaba sa mga susunod na araw kung hindi na muling tatamaan pa ng bagyo ang mga taniman. Ito'y kasunod kasi ng halos 2.34 billion pesos na siyang pinsala sa agrikultura dulot na rin ng habagat at magkakasunod ng mga bagyong Emong, Dante at Crising. Nasa higit 400 milyong piso dito ay mula sa mga high-value crops tulad na lamang ng gulay, prutas at mga root crops. Sa kasalukuyan, tumaas ang presyo ng mga gulay gaya ng ampalaya, sitaw, talong at repolyo, pero ayon sa DA, normal lang ang 10% hanggang 15% na pagtaas sa ganitong sitwasyon, pero inaasang bubuti na ang supply kasabay ng pagbuti ng panahon.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, bakit nga ba prone ang mga buntis sa sakit na UTI? Ang mga buntis, mga kabrigada, ay karaniwang prone sa pagkakaroon ng UTI o urinary tract infection dahil sa hormonal changes at pressure ng lumalaking baby sa matres. Mas bumabagal po ang daloy ng ihi, kaya mas madaling magka-impeksyon ang mga buntis. Kung hindi naman ito maagapan, maaari itong umakyat sa bato at magdulot ng preterm labor, low birth weight, high blood pressure o kaya naman ay sepsis. Kaya para makaiwas sa UTI, mainam po na uminom ng maraming tubig at mag-maintain ng tamang hygiene. Kapag naman nakaranas ng mga simptomas tulad ng madalas at masakit na pag-ihi, lagnat o back pain, makabubuti pong magpatingin agad sa doktor. Isa po yang paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.